Ay,
Ginagawa mo.
Ha?
<laughs> Lasing.
Ikaw, may usapan kayo? Saan ka lang ngayon?
Malaki ba lasing yan, no?
Oh, unsi. Ay. Oh, unsi ka, unsi.
11 mil?
Oh.
Yaya, oy. Series pa, 5 mil.
Diretso ah.
Kasama na ngayon sa 11.
Ah, kasama nyo.
<laughs> Buminta tayo ng ano, amigo, 70,000. 70,668. Ang parte natin ay good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Yan. For today's video mga amigo ay umpisa na naman amigo sa panibagong laot. Ngayong ano, ngayong pang-apat na laot to. Ngayon ay mangangarga kami ng yelo na naman. Hindi pa kami nagbalanse mga amigo dahil ano, unahin muna namin mangarga ng yelo. Kasi lalaot kami kaagad mga amigo para yun, makarami ng ano, pundo. <laughs> Makarami ng pundo. At bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Yan, sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Good morning and mega mega love shoutout sa inyong lahat. Lalo't higit sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Samahan nyo kami mga arga ng ilo. Tara, let's go! Isang truck lang yan, Loy. Ilang block yan? Saan yung isang truck?
Adi pa rin sa. Dito.
Plus one? Plus one?
Wala lang driver.
Walang driver? Dapat ikaw nag-drive. <laughs>
Angat na tayo. Woo! Mamaya na. Wala tayo, asang pa tayo. Mamaya pa bang nandiyan ang yelo, mamaya pa kaya. Alin?
Buhay na sa naman tayo ito, may tayo na naman. <laughs> Nung nakaraang laot namin, migo, may tayo pumasok na sa loob ng bangka.
Tugol.
Laki ng tubol.
Commander, pumasok.
Kaya buhay na si Puruloy ay.
Uwi na sa duty.
<laughs> Lo. Aba, kalalaki ng ilo. Laka, tiram. Walang maghawak, bay.
Hindi ako gawa.
Ikaw lang hawak ram kay para magaan. Yeah. Sulit ang ilo, migo.
Sulit mga amigo dudes, ang yelo.
Sulit. Uy.
Buong buo yan.
Mungbo na
Puta po yun ito.
Ay ko. Mga ano, migo, mga batang rosas to mga horang ngayon. Batang rosas. <laughs> Ah.
Ah!
Sulit na sulit mga amigo.
Ha? Dito kami laot migo amigo.
Sulit na sulit ang yelo.
Katapos namin mangarga ng ilo. Kinabukasan, laot ka agad.
Pero ba ito ngayon na rin?
Siguro.
Ilan daw ba ito nyo? 5.
Kunti lang siguro kay dahil pa kaming bato eh.
Kaya na ito.
Siguro. Mga 3. Uy! Nandito pala si Iboy.
3. Ano amigo, ilan pa?
Ha?
Ilan pa? Dalawa pa?
Wala pa.
Hindi, kaya.
Kayan.
Eh, lakas-lakas ng
Kaya yan. Maniwala ka lang bo. Di pa nga yan oh. Kasi pa.
Sige! Diba? Kahit mga tatlo pa.
<laughs> Okay.
Alam, magtingin ko.
Tama na.
Eh, sakay.
Okay, loaded na tayo migo. Loaded na tayo ng yelo. Lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo.
Okay. Yep. Next.
2 hours later.
Kargado naman, kargado. Last na hakot mga amigo. Oy, dandahan lang tayo. Mahina ang kalaban. Dandahan lang kay last na ni. Dandahan lang kay last na to. Uy, naunahan ka na naman. Ah. Ah.
Op.
Okay. Lo, kabuang.
Kabo.
Ay pagsaba ba? <laughs>
Migo Dodz.
Uy. Bilyar na tayo, bilyar.
Yaba.
Tut sa nangka yan. Nan! Kaya pa nan? Yan ang gusto ko sa'yo. Walang inuurungan. Walang inaatrasan pala. Ano, patay kang bata ka. Muntik na ako doon ah. Saus, saus. Maya, maya, hawakan mo na dyan. Balik, balik. Butas pang baro ko na. Siya nga, oy. Sige, tulak, tulak. Kung na yata si Reden ah. Ha? <laughs>
Isang milyon isang araw.
<laughs> Grabe. Grabe naman yan. Hindi na ako lalaot.
Nakapagpatayo na nga ng kulungan ng manok.
Lo!
Sa akin ay sa
Lo!
wala din pinaghihirapan.
Ano sa'yo? Batak kang lumaban? Batak daw siya lumaban.
Okay na, okay na.
Oh. Huwag ka na maghakot, yan ka na lang. Wala na oh. Okay. Okay, di naman kasya. Laka. Uy. Ha? Ay, pag bispin-bispin na lang ya. <laughs> Ah! Ya, bro, tapos na. Ha? Ba. Yay. Patay. Ay, pantay na, maipit ka na eh. Here na. Uy. <laughs> Buya bro eh. Kiner. Oh. Yan, karga na lang kami ng krudo. Yan, dalawang drum. Saka mga container.
Wala na mabot. Basta lang kinabuhi.
<laughs>
Ilan bay?
Daghan pa container boards.
Oh, naka pa. Sige, sige, pati na. Pati.
Ah. Sakit ang ngipin ko.
Wala isipin. Sige, sige, sige.
Oh.
Dala na dayo. Para dito gidala sa truck kaniya. Itong basyo. Gidala sa truck. Kargahan na ito ni King. Kargahan na ni King.
Ano daw yun?
Oh.
Oy, dagan, dagan. Buhat sa gasolina eh.
Oh. Narito krudo kaniya, boss Lot. Ayan, tapos na kami maghakot ng krudo.
2,000 years later.
Ano, bilyar tayo, bilyar.
Laga. Pak, biki ako kadami.
Talo ka na sa akin ngayon, praktisado na ako eh.
Partisado ka na.
Oh. Ano kaya?
Hindi mo pa rin ako kakayanan.
<laughs> Uy, buslot man eh. Busyot. Pila kalibo ang atong dagdag ton?
Ibig siya kaya?
Ha? Sako? Wala na? Eh, dayo. Dayo pa nga oh.
Yan. Kita nga laman. Biyan kaya nila doon yata eh.
Ha?
Pintar laman.
Ay, di eh.
Pag hindi hatiin.
Mahirap ang sampa doon. 3-6 atong karga.
3-6 daw yan.
Dayo pa man tayong tira, no?
Dito lang, dito tayo. Dito lang.
Ha?
Dito lang. Kaya Jeremy, ako mag Dito, di banda dito.
Doon oh.
Layo.
Alayo. Uy. Dapat pinasok mo lang. Ha? Lo. Siya na, nabayot na.
Oh, ikaw pa sa itlog.
<laughs> Laka buwang. <laughs>
Kaya kayo dito. Ano ba natin? Yan. Kahoy, kahoy.
Sige. Huwag ka nang umutot, Jeremy, ha? Ah, yan naman pala, oh.
Bibigyan ng likod.
Uy, batang bata. Bibigay likod. Nakuha. Huwag kang ganyan.
Ay, nanginginig ang tuhod.
Agay, nakalima yata kagabi.
Matambay ay.
Ah. Oh. Oh, butas yan.
Hawak niya sa kabila niya.
Ito na malaki.
Ah, konti naman to. 3, 3, 6 daw, no? Okay. Sako daw. Sako daw, Grits. Walang sako doon.
Ito na, may dala na.
Wala nga, naghanap nga siya, no eh. Sige, dalhin ko pa rin yan.
Kakadala lang yan, oh.
Sige lang. Yo. Brrrr. <laughs> Wah, ito na po.
Pang manyakis.
<clears throat> Yan.
Aslom mo brownie.
Aslom. Kabuang. Lagyan siguro ng kalamansi.
Yung ako na to.
Apat. Lima.
Tayo lang yan. Ano, tayo sa kamay ni Antonio, nandiyan tayo.
Tae day.
Problema yan, puta.
Tae pa rin.
Ano na kamay mo?
Ilang!
Ay, kaya pala amoy tae.
Mamaya na!
Tae ni.
Tae no.
Oh.
Pambihira.
Sige, sige lang, sige lang, mamaya na, mamaya na.
Ayun pa oh.
Ah, sige lang, sige lang.
Ito sa akin yung braso. Ito sa dibdib.
Sige lang.
Maligo ko kami mamaya.
Sige lang, buhay na siya, Loy.
Hindi nako.
Buhay na siya, tae.
Swerte yan. Kwarta, kahit ka puki, sa akin, hindi ka.
Eh, labog na lang na patulo.
Kain pala, di baho na kayo.
Di na tae, kuha na, suka na. Suka.
Kayo ng aso.
<laughs>
Sa lagubang.
Wala may baho.
Sa ako.
Ah, artiha burluloy, basta ko'y tayo la. Lo, patay, pisat. Kalakas.
Baho. Wala, tay.
Tae. Tae bagang.
Tay, tay. Kasing baho.
Yan.
Baho, dami. Tay.
Tae. Ha? Lo. Muy tae daw. Muy tae. <laughs>
Ay talaga yan eh. Nakasako na eh.
If you take away photograph. Gilang. Gilang. Ayan na, ito yata oh. Ayan to, tae yan to.
Di pa yung parang harina.
Harina yan. Ah, harina sa lubot. <laughs> Kalaro na to eh. Aksyon tagpalaka ni. Ay, parang harina pala yan. Harina pala to, cornstarch.
Yes! Okay. 2,000 na lang. Tapos na tayo. Mag-grocery pa ako. Mag-fishing supply. Mag-edit pa ako. Mag-upload pa akong video. Aba, dami mong gawain nung. Daming ano migo. Nakaatang na trabaho. Kailangan may time management. Management. Lakad ka na po! Mat kayo. Damihan nyo! <laughs>
Max Bigo.
Dami pa. Mga ano pa, mahigit kumulang.
Ah, may kumula si Max Bigo.
<laughs>
Birds! Ah!
La.
Yo.
Tay.
Atay.
Hindi, dito tayo. Ano to, harina daw.
Yo, yan tayo yan. Yo, dua, ate kayo ba? Wala mo
Yan tayo, harina yan. Cornstarch.
Daw, sabay na daw ba? Kaya pambili ng ulam daw. Ano?
Sige. Payag.
Sabay lang ha.
Payag ka.
Pasakit.
<laughs> Kunti na lang yata eh. Kunti na lang pala lang yata. Kunti na lang. Oh, puro na eh.
Dito na yun doon. Madami pa magsunan.
Kaya pa no?
Ay, dito na lahat sa
Kaya nga. Ay, 3.5 yun eh. Kasya dyan. Ay, 3.6 pala. Hindi kasya. Lagyan talaga sa unahan. Magsaya pa kayo? Alright. Sama ka? Sige.
Ah!
<laughs> Lasing.
Ah, brief to daw, no? Yo, brief daw.
Brep.
Ginagawa mo.
Brep, boss lot. Boss lot.
Bilang mo yan?
Oh.
Huwag mo bilang, oy.
Brep, boss lot. <laughs> Lo. Bang okay ata lo, nag-vlog ako ah.
Bibilang pa yan, amigo? Bibilang mo pa?
Oh. Ano? Extra large.
Ba't masama kayo?
Extra large.
Ikaw, may usapan kayo?
Oh.
Saan ka lang ngayon?
Malaki pala siya no?
Oh, unsi. Ay. Oh, unsi ka, unsi.
11 mil?
Oh,
Yaya oy. Series pa 5 mil.
Series wa.
Hindi, kasama na ngayon sa
Ah, kasama nyo.
<laughs>
<laughs> Oh, bigas, oh, baka mahog ang tao, huwag lang bigas.
Oh, bitaw, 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 bitaw.
Baka mahog ang tao, huwag lang bigas.
Tama, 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 tama.
Oh, nako, yung dalawa. Oh, iskasi, iskasi. Oh, iskasi. Ay, nako, nako.
Oh, sige, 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 sige. Ay, nako, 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 sauce.
Oh, sus, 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 sus. Oh, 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 ko, huwag mo na yan, bay. Ay, nako. Nako yung dalawa. Oo, huwag na mahog ang ano, bigas, huwag lang tao na mahog. Oh.
<laughs> Boards, pahilot ka, Boards.
Ha?
Pahilot ka.
Muna, pahilot ko yung brown.
Ah, akala ko kay on.
Marawi.
Oh.
Wala daw diyan.
Wala lagi sa Burjos.
Wala daw, nag-uwi daw.
Yun mga amigo, tapos na kaming ano, ngargang bato. At yan. Yan sila. Tali na sa buya mga amigo. So ito yung ano amigo, kinita natin nung nakaraan no. Quick ano to, quick update sa ating kita nung nakaraang laot natin. Alright. Ito yung huli natin amigo. Medyo mahangin ngayon, mahangin dito. Yan. Yung bigo natin ay ano, 46.9 kilos at ang kilo ay 211. Buminta ito ng ano amigo, ng 9,000. Sa bigho pala mga amigo ay naka-party na tayo ng 3,000 no, sa bigho. At meron tayong ano, tangigi dalawa. Yan, tag 220 lang kilo mga amigo sa bigho, sa ano, sa tangigi no. Yan. At yung ano natin mga tagbantihan, apat na piraso, ay tatlong piraso. Tag 180 lang kilo ng ano amigo, ng tuna, nung undersize. Tagbantihan. Ang kilo naman ay 180 no. Lupi natin tatlong piraso ay tag 155 ang kilo. Yan, big eye, tulingan, yellowfin at saka mga lamarang ay umabot ng ano, 515 kilos yung ano natin. Huli natin nung nakaraang laot, 515 kilos mga amigo. Lahat ng tonelada yung huli natin, lahat sa isang laot. Yan, yan po yung ano natin. Yung mga isda natin, yan. Buminta tayo ng ano amigo, 70,000. 70,668. Bawasan ng 7%, meron natirang 63,600. So divide by 3 mga amigo ay ang parte natin mga amigo ngayong laot to ay 21,000. Dahil meron tayong bali na 4,000 mahigit na luminis tayo ng 16,000. Yan, 16,000 mga amigo ang linis natin no. Yan. At ang may bayad tayo sa hornal na 500. So ano na lang, 500 at saka yung ano amigo, yung isda na kinuha ko na pinagbigay-bigay ko mga amigo, bawas yun sa aking ano huli. Bawas yun sa aking ano parte. Kaya ang parte natin na linis ay 15,000 lang mga amigo. Ito yung linis natin na parte, yan 15,491. Yung linis nating parte ngayong laot na to.
7 days tayo sa laot ay pumarti tayo ng 15,000 na linis. Dito sa 15,000 natin tira mga amigo ay babawasin ko pa dito yung brief ni Buruli at saka shirt, t-shirt pa. At saka yung ano, magbibigay din ako sa kasama namin na hindi nakasama sa laot, ng parang laot dahil merong sakit yung anak niya. Kaya bibigyan natin mga amigo bawas para meron din siyang ano. Naka-income naman siya sa aming pagbaba, nakaisda naman siya. At dagdagan natin ng ano, ating balance no. Alright. Yun nga mga amigo, 15,000 ang ating kinita sa loob ng 7 days natin sa laot no. Ang huli namin lahat ay 6 na tonelada mahigit. At ang huli natin ay 500 kilos. Yan yung ano natin, fruit of labor natin ngayong laot na to mga amigo no. So thank you Lord sa maraming blessing na ating natanggap ngayong laot na to. Sana sa laot na to mga amigo ay mas malaki pa ang ating kikitain ngayon. Ito sa balanse ko ngayon mga amigo na 15,000 ay magbibigay pa ako sa aking magulang at saka sa magulang ng asawa ko, kaya ang tira nito ay konti na lang. So yun lang ano namin, budget, pangbayad sa kuryente, pangkonsumo, at sa iba pang mga bayarin. Yan sa inyong lahat mga amigo. Magandang umaga. Hanggang dito lang muna tong video na to sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking mga video, no, sa mga sulit kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Yan, sa mga hindi nag-skip ng ads. Good morning, ang shoutout sa inyong lahat. Diyos nang bahalang gumanti sa kabutihan ng mga puso mga amigo. Update tayo sa next video. Bukas, abante na kami palaot at abante na naman tayo sa fishing ground. Kaya update tayo sa next adventure natin mga amigo. Sana kamti namin ang biyaya ng dagat uli para Oscar Kilo yung laot. Alright, good morning. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan.